Nilaga na naman kami ng baboy. Ayan, linggo ngayon. Nilagyan ko ng patatas, saka saging na saba. Lagyan ko ng repolyo yan, guys. Ayan, ang aming ulam ngayong tanghali. Nilagang baboy. Puro na lang kami nilagang baboy, sinigang na baboy, adobong baboy, walang kasawa-sawa. Ayan na guys, nilagyan ko na ng repolyo yan. Nilagang baboy. Ang mahal ng mga gulay ngayon guys. Nilagyan ko ng saging na saba para manamis-namis siya. Yan, hanggang dyan na lang muna. Ayan, luto na yan guys. Kakain na kami. Kain na po tayo. Nilagang baboy, may repolyo, may saging na saba, may patatas. Lagyan natin ng saging na saba para manamis-namis ang ating ulam. Yan. Yan, ang aking nilaga. Repolyo, saging na saba, patatas. Nilagyan ko ng luya, kamatis, sibuyas, pamintang buo, pork cubes. Ayan lahat guys. Ang nilagay ko dyan. Pata na naman yan guys. Nilagang pata na may saging at saka patatas. Para masarap ang kain natin. Yan. Hanggang dyan na lang guys. Maraming salamat sa lahat. Hindi ako magsasawa magpasalamat sa inyo.